Hello? Ngayon ho ang ating pag-uusapan, magkano ang isang ganito? Lumalabas kung nasa bahay ho tayo mag-brew ng black coffee. Titingnan ho natin kung magkano aabutin ito. Magko-compute tayo ng konti. Ano po? Yan ay gagawin natin ngayon na dito sa video na to. Kaya wag po kayong bibitiw. Magbabalik si Lolo Smart dito sa Lolo Smart Coffee. Kayo po ay aking inaanyayahang mag-subscribe and then hit the bell para wala pong nakakawala na bagong video na nai-upload para makita nyo. Ano po? At comment below kung anong kape, kung paano nyo binubrew, ilang beses kayo magkape, kung meron kayong tanong, isulat po ninyo dyan sa comment below. Lastly, share nyo po itong video na to sa inyong mga kaibigan at ng maraming mapaglingkuran po ang Lolo Smart Coffee, ang Black Coffee. Sige po, tuloy na natin ang video, ano? Ang black coffee, wala pong gatas, wala pong creamer, at wala din pong sugar. Talagang plain, strong black coffee siya na nanggagaling ho dito sa beans. Ayan. Ang bango. Ang apat po na coffee varieties, yung regular, yung common ang ibig ko pong sabihin, Arabica, Excelsa, Robusta, at saka Liberica. Ang Barako po ay nanggaling sa family ng Liberica. Yun po ang common varieties ng coffee. Halimbawa, ito po ay 1 kilo. Ay nagpepresyo o nagkakahalaga ng 500 piso. Halimbawa lang naman o, para madaling mag-compute. So, yung 500 ay merong 1,000 gramo na kape. Ano po? Ang isang gramo, pumapatak magkano? 5 pesos isang gramo o 50 centimos isang gramo? Ang isang gramo na giling na coffee beans, kape, para sa ating black coffee, ay nagkakahalaga lang po ng 50 centimos. Isang gramo, 50 centimos. Ano po? Now, ang isang basong kape Ito, ang laman pong tubig nito ay 240 ml. Kung lumaki-laki pa ng bahagya ay 250 ml. Meron naman ng 200 ml. Ito, 200 ml ho ito eh. Now, kung ang gagamitin mo yung ordinary baso, ano po? Yun ay isang 240 ml ang laman na tubig. Ang isang baso po na ordinary, usually ang nilalagay ko po na gramo ng nagiling na coffee beans ay nasa 10 grams. Sample, 10 grams para lamang po madaling makwenta. Ano po? Ngayon po, ang tanong eh, magkano ba yung 10 grams kada timpla mo ng isang ganito? Eh di kung 10 gramo lang ho yun, nagagawin mong black coffee, eh di 5 piso ang isang timpla. May black coffee ka na. Ang filter po may dalawang klase. Yung sasalain niya yung granules, ano po. Siyempre, giniling mo, pinadaanan mo ng tubig na mainit, may matitirang mga granules. Sapal or kung ano man tawag doon, ano po. Gumagamit po ako nito, drip bag. Empty drip bag. Yan po ay 2 pesos 50 centimos. Kada gamit, kada kape. Hindi na nyo po pwedeng bukas na umaga, gagamitin nyo pa ulit ito. Hindi po to reusable. Tatapon na yan. Meron pa po isang choice. Ano po? Eto. Ito po ay special made na imbudo. <laughs> Tawag ko dito imbudo eh. Ng kape. Pero actually hindi po siya imbudo. Ito po, coffee funnel filter. Eh, sa online ko hong nabibili din. Yung drip bag sa online din. Ito po ay reusable. Ito po isang baso, ordinary baso dito sa bahay. Or any baso na kakasya to. Ano po? Okay. Ito, bubukas mo yung kanyang parang tenga. <laughs> Kasi yan po ang kakalso. Yan. Lalagyan mo ng kape yan dito sa loob na 10 grams o kung gusto mo matapang-tapang, di 12 grams. Kapag 12 grams ho, eh, 6 na piso na yon. Based ho sa ating kwenta kanina, ano po? Kapag ito po ang ginamit natin, andyan yung coffee beans, siya nga pala, meron po tayong mga na-i-upload na videos tungkol sa pagbubro ng ganito at saka ng ganito. Pwede ho niyong panood din. Hanapin lang po ninyo. Pag nilagyan mo to ng coffee grounds, tulad po nito, coffee grounds, nagiling na.
Kukuha tayo, ano po? Dito nyo ilalagay. Dito. Yan. Ganyan. Yan. Po. Yan. Pag ito binuhusan natin ng mainit na tubig, ano po? Tutulo doon, magiging ganito. Ngayon, kung tapos na, eto ho, basta huhugasan lang ho ninyo agad pagkatapos nyo magkape ho. Huwag nyong patatagalin na maghapon o bukas pa kasi baka ho tumatak yung kulay noong coffee dito po sa loob. Parang maruming tingnan, di ba? Anyway, eto, reusable. Hugasan mo lang, gamitin mo ulit bukas. Hugasan mo lang, gamitin mo sa makalawa. Ganon. So, walang additional expenses. Eto ngayon, i-total natin. Ano po? 5 piso yung kape, 7.50 kasama to. Isang gamitan eh. Pag ito naman ho ang ating ginamit, wala tayong gasto sa filter. Kaya mananatiling 5 piso ang ating black coffee. Galing, ano po? Saan ka pa? O, di ho ba? Di ang saya. Homebrew is the key para laging happy. O, biro mo? Kung hindi 7.50, 5 piso lang. Sarap, ano po? At isa pa na advantage nito, alam nyo kung ano? Alam mo kung ano yung tinitimpla mo. Kung yan ba eh Arabica? Kung yan ba eh yung special blend na halimbawa eh King David's blend? O, di ba? Ang galing. <laughs> Kaya ibabalita ko din po sa inyo kung operational na yung ating online store. Kaya po huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at hit that bell of notification para lagi kayong naka-notified pag may bagong videos. Comment below and like the video. At ang panghuli, share po ang ating videos sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala, para po malawak, marami ang napaglilingkuran ni Lolo Smart. Dito sa Lolo Smart Coffee po, black coffee. Tayo ho ay black coffee. Kung gusto nyo ng may timpla, eh, doon po kayo magtungo sa coffee shop. Basta tayo, black coffee. Bakit to black coffee? Tatlong doktor na po ang nagsabi sa akin na ang black coffee ay healthy.
Kahit anong edad <laughs> nang iinom, healthy yan. Kaya po, makita-kita tayo sa susunod na video. Huwag ho niyong kakalimutan. Subscribe, ano po? Sige po, magpapaalam ng sandali at magkita-kita tayo sa susunod na week sa bagong video. Sige po. Bye!